At syempre, good evening guys! Today's video ay nandito tayo sa Dunkin' Donut. At syempre, kailangan natin mag-refresh ng ating pag-iisip. So, for today's video nga guys ay nandito tayo sa Dunkin' Donut. So, I treat myself. Yes. Ang sarap pala sa feeling ng ganito. Yung, alam mo yun, patingin-tingin ka lang dyan. Tapos, <laughs> oo, so ayan. This is our, ayan, oo, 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 ayan. Diba? Ang ganda. Tapos may parapong parating. Tapos doon sa may labas, ayun. Ayan, diba ang ganda ng view. So, yun lang guys. So, kailangan natin. Paano makakarampa-rampa nito? Diba? Rampa-rampa. Walang ano. So, ayan. Oh my gosh. Sige. Yes, ayan lang siya. So, yun lang guys. Nakakahiyang mag-ingay kasi may nanonood sa atin doon sa likod. Baka sabihin na ano kaya to. Pero sarap lang ng ganito ano. Nakaka-refresh. Ito lang yung kinain natin guys. So buksan natin to. Try natin yung iba. Oh, siya, siya. Oh. Diba? <laughs> Try natin tong chocolate. Sarap po ng ano? Hmm? No, I'm not. Why I'm jumping, jumping crazy? I'm only here inside the Dunkin' Donut. Because you know what, my friends, they are not, they're not pick my call. I calling, calling, and then they didn't accept my call. So that's why I did not uh, go there. I decided to come alone. <laughs> Yung lalaki kanina pa, andun sa may gitna ng ano, ng kalsada. Tignan mo, ano yung ginagawa nun? Ano ba yun? <laughs> Hindi ko alam kung nakuhanan. Hinihipo-hipo niya yung ano, di na lang siya nahiya. Namamanyakan siguro ang tao.
Cute-cute lang. So, iniisip ko guys, pagkayari ko dito, kung saan ako pupunta. Ano kaya? Pupunta kaya ako ng Al Haram Market or pupunta ako ng Farm Market? Kasi pag pupunta na naman ako ng Al Haram, baka <clears throat> makagastos na naman ako. May pinaglalaanan ako. Pag sa ano naman, pag dito naman sa may Farm Market, baka makakita na naman ng mga pagkain. Puro pagkain na naman. So, ang hirap. Yun ang mahirap pagka lumalabas-labas. Kailangan nakaready yung bulsa mo sa mga gastusin. Hindi ka naman pwedeng hindi gumastos, di ba? <clears throat> Kasi kailangan mo na mag-ipon. Malapit ko na siya maubos. So, ano kaya? Sa farm market? Saan? Isip-isip muna. Marami din pala silang customer, pero minsan kukonti lang yung mga customer nila dito. O talagang natataon lang na gawat. Gawat minsan, ginagawat din sila. Hindi rin, yun din yung mahirap dito sa mga gantong ano, negosyo. Minsan, matao, minsan, wala. Kaya mahirap din. Ano siya? Ano sa palagay niyo? Saan ka pupunta? Anong susunod mong pagkagalaan? Ang ingay naman ng takore. <laughs> Ang ingay naman dito. My gosh. Napakaingay ng heater nila. Ano kaya? Pupunta kaya ako ng ano, Region Mall. Kaso nga lang, pag pumunta ako ng Region Mall, ano kaya? So, you should to decide it. So, nine, ten, eleven. So, meron pa tayong three hours. Meron pa tayo natitirang three hours sa ating paggagala. Saan kaya? Malamig ngayon guys kasi umulan kanina. Kaya medyo presko.
Mix donut هذا
Presko siya, hindi siya gaano mainit. So, pwede na ako maglakad-lakad. Maglalakad na lang ako. Lalakad ako papunta ng river. Ay!